Ang inggit ay isa sa mga emosyon na unti-unting sumisira sa puso ng tao. Kapag pinairal natin ito, hindi lang tayo mawawalan ng kapayapaan, kundi nagbubunga rin ito ng sama ng loob, galit at pagkakawatak-watak ng relasyon. Ang taong naiinggit ay laging nakakakita ng kakulangan sa sarili at hindi natutuwa sa tagumpay ng iba. Sa halip na maging masaya, nagiging puno ng pait at paghahambing ang kanyang buhay. Sabi nga sa Kawikaan, chapter 14 verse 30, ang pusong may kapayapaan ay nagbibigay buhay sa katawan, ngunit ang panibugho ay parang kanser sa buto. Ibig sabihin, ang inggit ay dahan-dahang kumakain sa atin hanggang tayo mismo ang nasisira. Kung hindi natin ito pipigilan, ang inggit ay maaaring magtulak sa atin na gumawa ng mali, magsinungaling, manira ng kapwa o gumawa ng bagay na hindi nakakalugod sa Diyos. Ngunit kung matututo tayo nga makontento at magpasalamat sa kung anong ibinigay ng Panginoon, makakamtam natin ang tunay na kagalakan. Paalala, huwag nating hayaang ang inggit ang magdikta ng ating pananaw sa buhay. Sa halip, palitan natin ito ng pasasalamat, pagtitiwala sa Diyos at pagdiriwang sa tagumpay ng iba. Sapagkat ang taong marunong makontento ay may pusong payapa at may buhay na masaya.
By the rivers of Babylon, where we sat down, yeah, we will. When we remember Zion, by the rivers of Babylon, where we sat down, yeah, we will. When we remember Zion, let the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight tonight. Let the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight tonight. By the rivers of Babylon, where we sat down, oh yeah, yeah, we will. When we remember Zion, by the rivers of Babylon, where we sat down, yeah, we will. When we remember Zion, when the wicked carried us away in captivity, required from us a Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? When the wicked are carried us away in captivity, required from us a song. Now how shall we sing the Lord's song in a strange land? Let the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight tonight. Let the words of our mouths and the meditation of our hearts be acceptable in thy sight tonight. By the rivers of Babylon, we sat down. Yeah, we will. When we remember Zion.